Hello mga iyaan, mga uyuan. Ayan, for today's video, temporary ko kayo ipasilip sa aking camper van na ginawa, kung ano ang nasa loob. Ayan. Yan, welcome to our new home. Camper van. Ayan. Pag ano mo, ano, to, pag wide masyado, tapos may dalawang hunos. Yan o. May malaki doon na temporary lang yun na ano na galon ang nilagay natin kasi wala tayong nakita na maliit pa. Tapos may queen bed tayo. Ayan. Tapos siyempre isirado natin to. Ayan. Tapos ito yung driver side. Ayan o. Maglagay pa tayo ng curtain dito. May mga kulang-kulang pa. May ilaw pa to. Oh, di ba? Napakaganda. Tapos ngayon, pag umupo ka, ayan. Tanggalin mo yung shoes mo. Tapos, ito yung ano natin. Kung muhunaw ka, oh. I-off mo lang, di ba? Tapos ito, papunta, ito yung fresh water. Tapos ito yung yung tubig na hindi mainom. Yan, di ba? May fresh water tayo dito sa gilid. Tapos itong tubig na pupunta dito. Yan o. Para itapon ang tubig na yan, di ba? Tapos yan o. Kita nyo. Yan, kulang na lang ng sarado dyan. Tapos itong table na to, may ilagay pa tayo dito para ma-extend siya. Di ba? Yan, tapos kumain kami ni Mrs. dito. Yan, katapos ng kumain, humiga. Di ba? Napakalaki yung drawer. Yan, abangan nyo kami sa aming buhay RV. Ayan o. Ang ating munting camper van. Ayan, tapos may mga malagayan dito. Ayan. Ito ang Honda Odyssey. Ito ay si Odi, ang pangalan namin. Tapos kung gusto mo ng privacy, meron tayong ano dito, ihilain. Ayan o, para masarado. Tapos dito din, ibaba. Ayan o. Ayan. Tapos dyan, lalagyan din natin dyan. Diba? Napakaganda. Ayan. Tapos maluwang. Diba?
Okay, salamat sa inyong panonood. Bye-bye. Maraming salamat guys ha.